Good afternoon, everyone! Hello, hello, hello! Ako ngayon ay naglalakad kasi bibili ako ng mga ingredients na kailangan ng alaga ko. Alaga namin ng kapatid ko. Kasi magluluto silang dalawa bukas daw para sa mami nila. You're so sweet naman, no? Tapos sabi ni mamaya na daw ako mamalengke pag uwi nila. Iba ka kasi walang lime. Kailangan ko pumunta, if papuntahin niya ako sa ano, sa iba, ibang grocery. May time pa ako. At saka ayoko yung magmamadali. Gusto ko yan yung chill-chill lang. Nandito muna ako sa Santis. Bili ng tortillas. Tortillas para sa nachos nila. Tacos pala. Sorry. So, I'm here at Santis na. Bili muna ako ng yung pala entrance nila. Tortillas. Hi, kuya! Cucumber. Walang cabbage. Meron. Ito na lang siguro ako sa Rustan's. So, this one is corn tortilla. This one is flour. So, I have to buy this na. So, pupunta muna ako sa taas. Titingnan ko kung may um, chips dun sa taas. Sa third floor. Daming tao sa mall. Pag Saturday at saka Sunday. It's a family day. So, it's a lot of people there. It's a bit crowded. Punta muna ako dyan sa About Baking. Kasi most of andito is yung sa yung pang-bake. Maganda.
Hmm. Saan ba yung chips? Wala ata. Hmm. Ang ganda lang ng mga cups nila for cupcakes. Ang cute. See, yung mga ribbon for the girl. Happy birthday. Balloons. Ano yung mga design. Bili. Punta muna ako sa True Value. Bibili ako ng um, cup. Cup ko for, para sa coffee. Kasi nabasa kahapon yung ano ko eh, cup ko. Accidentally na nagpunas yung kapatid ko. Parang na-hit niya sa ano, sa towel. Pero matagal na din yung cup na yun sa akin. So wala akong ibang cup. Pag nagkakape ako dyan ginagamit. So bibili ako. Titingnan ko kung mayroon dito sa True Value. Fortunately, wala tayong nabili. Wala silang gallery na ano eh, na cup. So, pupunta na ako sa ano, sa market. Sa marketplace. Doon na ako mamimili na everything. So, namili ako ng cabbage. Mahal. Siguro isa na lang bilhin ko tapos yung malaki. Wala din kasing malaki. Baka kasi magkulang yung cabbage nila. Ito na lang siguro. Ito na lang. Ito na lang. Yan na yung nakuha ko. Liliit. And then, red onion.
Red onion. Tsaka, pahingi ako ng plastic, please. Thank you. Pili muna ako, guys. Okay na to. Ito may presyo na to? Ah, okay. Hingi na ako ng isang plastic, please. Thank you. Thank you. Hi guys! Welcome back! Hindi ko na na-vlog kanina yung ano, yung namalengke ako kasi ang hirap mag-video na mag-isa. Ang hirap mag-vlog na mag-isa. At saka, andito na ako sa bahay, karating ko lang. Tapos ngayon, ah, ah, pala, nabili ko na pala lahat ng kailangan nila para bukas. So, ngayon, nagli, ngayon, naglilista ako ng ano, ng mga expenses nila ma'am, yung kung ano yung nabili or um, kung ano yung magkano yung pera binigay nila, ganun. So, ito yun. Ganyan. So, example, ito, nagbigay si ma'am ng ten thousand nung uh, August two. So, tapos, may, may naiwan pa siya na, how much that one?
na three thousand seven hundred eighty-five point eighteen. So, yung pera. So, yun guys, nalobat yung phone ko. So, lahat ng pera niya, kasi nagbigay siya ng ten thousand noong August two, tapos may balance siya na three thousand seven hundred eighty-five. So, lahat ng pera niya is thirteen thousand seven hundred eighty-five point eighteen. So, pag namamalengke kami, lalo na si kap-, ng kapatid ko, is kung magkano yung, magkano yung nabili niya on that day, ililista niya yan. Tulad nito, nung August two, one eight yung nagastos niya. Tapos, sunod-sunod na yan. Ito, sunod-sunod na yan. Ito naman yung, ito yung buwan. Tapos, ito naman is pizza. Date. Pizza. <laughs> Pizza Express. Date yon. Ito, date. Date to, date. Ito, date to. Tapos, ito naman is kung pang ilang resibo na siya. Yun. So, mag-uumpisa kami sa one hanggang kung saan namin gustong iputulin. Uma-, minsan nga umabot, ah, last, last month, ah, last, ano nga, umabot siya ng one thousand na bilang na receipt. Pero, kinakount yan ni ma'am, tinitingnan yan ni ma'am, ano, hindi naman every month, kung kailan niya lang gusto tingnan. Yan. So, pag wala na kaming peras, tulad nung August twenty, ah, July twenty-seven, ano, twenty-eight, bum-, nagbigay si ma'am ng ten thousand. So, nung August two, nagbigay ulit si ma'am ng ten thousand. August nine, nagbigay si ma'am ng twenty thousand. Ganun. Ganun, ganun lang namin para makita niya tap, na kung magkano na lang yung pera niya, kung may nagastos ba kami. Kasi lahat ng resibo is alam niya yan eh, kung saan yan ginagastos. So, yun lang. Yun lang yung isi-share ko sa inyo. Yung finances nila about market, as about a grocery sa house nila. So, dito na ako mag-end ng video ko kasi, uh, magtutotal pa ako sa kung magkano yung nagastos ko today. Tapos, ima-minus ko kasi parang wala nang pera eh. Kailangan na namin humingi. So, thank you for watching our vlog, guys. Thank you so much. Bye!